Hello guys, ituturo ko nga pala sa inyo yung bahay namin. Ito sa inyo yung bahay namin. Diba yan? Yan, nakikita niyo yan dito sa kalsada nito. Tapos tuturo ko muna sa inyo yung magandang puntahan dito sa Manila. Yan, dito maganda punta dito. Yan, ayun si Rizal. Ayan, fountain yan paggabi. Ang bigat naman ang camera mo, boy. Ito, hindi ko alam kung ano to. Ito, sinaunang bato yan. 1954 yan ipinanganak. Yun yung bahay namin dun. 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 Kita niyo yun? Hindi ko kita. Ah, dito nga pala guys naman may ginigiba man na building. Narinig niyo yan? Chug, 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 chug. Sa inyo? Hindi ko alam. Yan, dyan. Maganda dito man, guys. Maraming bakal dyan. Maraming bakal dyan. Pwede ka dyan magbenta. Katabi niyan, junk shop. Ito mga sasakyan. Ito na yung si Pabli naglalakad. Ito naman guys, sa kanan, kanang bahagi, yung kanang bahagi. Ayan po. Dito pa rin mga kasama ko nagsushoot. Ayan. Nagsushoot na kami. Mamaya na ulit, guys.